Hi guys, kamusta? So malupit yung intro natin, di ba? <laughs> So matagal din akong hindi nakapag-upload ng video. Gawa na dinadalaw na rin ako ng katamaran. Nakakaramdam na rin ako ng pagod. Tapos sabayan pa ng mga problema. Alam naman natin yung mga problema na hindi nawawala yan. Lagi nakabuntot yan sa buhay natin. <laughs> Hindi ka normal daw pag wala kang problema, di ba? <laughs> Sa video na to guys is provision day. So sa araw ng provision, kailangan nakaset na yung utak mo kung ano yung lulutuin mo, mapa-lunch man or dinner. Kasi hindi natin alam kung anong oras darating yung ating provision. Minsan umaga, minsan tanghali or late pa nga. In short guys, kailangan natin mag-multitasking sa araw na to. Habang may niluluto tayo dito sa galley, kailangan din natin bumaba para tumulong sa provision. At tayo din ang in charge sa pag-check lahat ng item. Kung tama ba yung dumating, kung wala bang kulang, or sobra ba. Mas okay yung sobra guys, pero wala sa listahan. <laughs> Hindi, joke lang. So kailangan natin i-check yung mga item guys, lalo na yung mga vegetable, yung mga frozen item. Bubuksan natin yung mga box guys para malaman natin kung tama bang dumating nating order. So pagkatapos ng provision guys, kailangan na natin i-input yan naman sa computer. Pagkatapos natin i-input, si third mate na bahala dyan. Isisend niya yan kay Tano or kay Kapitan. Tapos si Kapitan naman ang magsisend ulit sa Oceanic. So ibig sabihin nun guys, bawal talaga dayain yung provision natin, lalo na pagdating ng inventory. Lahat dito systematic na. Kaya kailangan mo talaga alagaan yung provision mo para iwas na rin sa over budget. Okay lang mag-over budget basta acknowledge ni Tano o ni Kapitan kasi mahilig siya sa party.
Ersan!
<laughs>
Ersan! Ersan! Wow, God, shit. God, shit, Chief Cook. Very, Chief Cook, very grow, you know? <laughs> Very grow up, you know?